Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, magluluto tayo ng adobong atay ng manok. Guys, panoorin nyo mula simula hanggang sa matapos.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
Mga ingredients na gagamitin natin sa pagluto ng ating adobong atay ng manok guys ay bawang, sibuyas, luya, patatas, nilagang itlog. Siyempre guys, yung atay ng manok. Yan, mga 1 kilo yan guys, kasi masarap kasi pag marami. Yan, gigisahin na natin guys. May mantika na akong nilagay. Uunahin natin yung bawang. Gisa natin guys, huwag masyadong mainit yung ating kawali kasi baka masunog agad yung ating bawang. Susunod natin yung sibuyas. Yan. Yan, mapula-pula lang yung ating bawang guys, bago natin ilagay yung ating sibuyas. Susunod na natin guys ang luya. Yan, halo-halo lang natin muna hanggang sa maluto rin yung ating luya. So guys, ayan, sunod na natin yung ating atay ng manok. Ayan. Mas masarap kasi guys pag marami. Hindi ka mabibitin. So 1 kilo binili ko. 220 1 kilo ng atay ng manok. Purong atay ng manok lang yan guys. Kasi pag balon, may atay balon-balunan. Kasi kasama matigas eh. Ayaw namin ng balon-balunan. So puro atay lang siya guys. Tsaka may puso din ng manok. Halu-haluin lang natin guys. Halu-haluin muna natin hanggang sa yan. Kailangan natin papatuyuan muna kasi yung atay ay may tubig. Matubig siya guys. So kailangan natin patuyuan muna. Tatakpan natin hanggang sa yan. Lumambot na siya guys. Ayan. Napakuluan na natin.
Takpan natin ulit kasi marami pa rin siyang tubig. Yan na. Okay na siya guys. Kunti na lang yung kanyang tubig. So, mga 5 minutes pa natin patutuyuan ulit guys. Slow cook lang siya. Huwag masyadong mataas yung apoy. Yan. Mahina lang yan guys. Para maganda yung pagkaluto. Lalagyan na natin ng toyo. Ako kasi nilagyan ko 3 kutsara lang ng toyo. Kasi ayaw ko rin masyadong maalat. Yung katamtaman lang yung kanyang alat. Sa inyo guys, kung gusto nyo medyo maalat, dagdagan nyo lang. Kasi sa akin ayaw ko masyadong maalat. Yung tamang timpla lang guys. Yan. Patuyuan natin muna guys ulit. Hanggang sa ma-absorb ng atay yung kanyang tuyong nilagay natin. Tapos suka, 2 tablespoon lang nilagay ko dyan sa suka. Kasi ayaw ko rin masyadong maasim. Mawawala yung lasa ng atay guys pag puro na lang asim yung matitikman mo. Malalasahan mo. So halu-haluin muna natin. Halo-halo muna para ma-absorb nila yung nilagay nating suka at saka toyo. So ayan na nga guys, kulong-kulo na nga yan. So lalagay na natin yung patatas na hiniwa-hiwa natin. Yan. Kasi gusto ko guys sa atay kasi kung ano mang adobo, gusto ko sa lagi kasi may patatas. So hinaluan ko talaga ng patatas. Ayaw ko rin naman yung purong-puro lang. So nasa inyo guys kung paano kayo mag-adobo. Pwede naman purong atay lang. So ako kasi gusto ko talaga may patatas eh. Yan, kahit hindi ka nakakain ng kanin guys, may patatas na, okay na yun. So ayan na nga guys. Paluto na rin yung patatas natin. O, papakuluan lang natin ulit. Lagyan muna natin ng dahon ng laurel. So laurel talaga yan guys. Guys, bay leaf. Tawag doon. Yan. Pamintang pinong-pino. Para at least may medyo anghang guys. Ayaw ng anak ko kasi may sili. So nasa inyo kung gusto niya lagyan ng sili guys. Halo-halo muna natin ulit para kumalat din naman yung pamintang pinong nilagay natin. Para ma-absorb din yun. Yung lasa ng ano. Masipsip din yung Paminta. So ayan na guys, kulong-kulo na. So luto na rin yung patatas. So okay na rin yan, may kunting sabaw-sabaw. Pag sobrang tuyo naman kasi guys, parang mas masarap kasi may medyo may sabaw-sabaw para at least mailagay mo rin sa kanin mo. May sabaw, hindi masyadong tuyo. So okay na yan guys. Pwede na siyang kainin. Yan. So guys, kung nagugustuhan nyo yung vlog ko na to guys, please subscribe, like, and share. Tsaka gayahin nyo rin guys yung ganitong recipe. Yan, dagdagan natin ng panlasa. Magic sarap guys ang nilalagay ko. Haluin natin ulit para matikman na natin yung lasa niya guys kung okay na. Yan. So okay na to guys, so mabango na siya. Maganda kung bumili kayo ng mga lulutuin nyo umaga talaga para preskang preska talaga. So ayan, okay na siya guys. Yan, natuyo na. Konting-konti na lang yung sabaw. Ayan na, okay na siya guys. Lagyan na natin ng boiled egg natin. So, malapit na natin kakainin to guys. Ayan na guys, kain na tayo guys. Ayan na. Titikman na natin to. Tsaka kakain tayo malamang ng marami nito. Guys, please subscribe, like, and share. Thank you for watching.